Maging ang mga simpleng bagay na gagawang ekstraordinaryo. Lahat ginagawa para makapagpagaan ng buhay, makatipid at makatulong sa kapwa.
Smart.
Susunod, kilalanin ang mga mahuhusay na Pinoy inventors at ang kanilang obra.
Durability.
Malamig ang aircon, ha? Si Teodulo Bergado o Mang Ted, 47 anyos, nakilala sa kanyang mga coin-operated machine inventions. Noong 2004, una niyang naimbento ang atm o automatic tubig machine.
Lagay dyan, yung hulugan. Malamig na tubig na yan.
Sari-saring parangal ang kanyang inani para rito. At ngayon nga, nakaimbento pa siya ng coin-operated motor wash at maging coin-operated vacuum cleaner. Dito sa kanyang kwarto, madalas nakakapag-isip si Mang Ted. Ayon sa kanya, sa isang simpleng ideya lang nagsisimula ang lahat.
Ang nasa isip ko pa rin kung ano ang maaaring mapulot ko dyan na isang bagay na maaaring applicable doon sa mga ginagawa ko as an inventor.
Interes si Mang Ted ang electronics. Obvious ba? Kaya tignan nyo naman, puno ng electronic equipment dito. Kaya di katakatakang sa linya rin ito siya nakalikha ng mga imbensyon. Pero hindi naging madali ang naging proseso sa kanyang pag-iimbento. Ika nga, trial and error ang pag-eeksperimento.
Kailangan matyaga ang paggagawa ng invention. Kasi pag sinabing invention, parang pag inilabas mo na yan sa public, nandyan na yung judgment nila kung anong klase yung pinagmamalaki mong invention eh.
Ngunit hindi siya sumuko at ngayon, imbensyon na ang mga dati ideya lamang.